Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Mga guys, ang, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay yung ano, uh, unexpected talaga. May mga bagay talaga na gusto natin na ngunit ayaw, uh, hindi pala yun. Kasi kanina dapat may lakad ako, papunta ako na uh, doon, may, may lalakarin ako, ngunit unexpected, nag-message ang aking fifteen years na kami hindi nagkikita. Nag-message siya, nandito daw siya sa Tacloban, nandun daw siya sa bayan. Kaya ayun, uh, ayun na nagpunta muna ako doon kasi kasi ano, siyempre minsanan lang ito na magkikita kami from from ano pa siya, Pangasinan. Tapos pumunta siya dito ng Tacloban kasi uh, pupunta siya ng ano, ng G one dahil birthday ng kanyang uh, birthday ng kanyang nanay, seventy years old. Ayun, kumain kami sa kumain kami sa Inasal kanina. And then uh, dumating yung anak niya, bumili ng cake para sa uh, para sa nanay niya, para sa lola niya. Tapos binilan din po ako ng cake ng kanyang anak. And then ngayon, naghiwalay kami kanina ng O T V ng aking kaibigan. Ah, grabe guys, nung binuksan, bubuksan ko na yung ano, yung cake na binigay sa akin. Ngayon guys, nung binuksan ko itong binigay sa akin na cake, na, na binili rin ng anak niya, na, nabigla ako guys. Kasi dito na ilagay yung ano, yung, ayan yung, yung seventy years old, yung ilalagay sa cake. Hello sis! Dito na ilagay. Paano to? Nandito to sa akin. Nako, ano kaya ang ano nito purpose? Bakit? Bakit dito sa cake ko na ilagay ng tindero yung, yung panglagay sa cake na seventy years old? <laughs> Ito guys, ito yung ano, yung nabigla ko kanina na binuksan ko. <laughs> Ito, ayan. Ito ang pinili ko, pinapili kasi ako ng kaibigan ko kung anong gusto ko raw cake. Kasi bibilhan daw ako ng anak niya. Thank you, cake. Thank you sa pa-cake.
Entitled to wholesale business, cash or credit from a supermarket or department store, entitled to one raffle on the
Ang Ay, Parang ka, nagkikinita ko dito may dara na raisang. Di hirani na kunta ko, pero bumalik ko kay matambok man na tunduro.
Wari ko ali, hindi nagtapanlingkod.
Ay, malit.
Wari ko, wari ko. Dito may katalot Jollibee.
Ha, ha, ha.
Tapos na, ano flavor na din mo? Ah, ay ko ayoko yung may flavor. Gusto ko plain plain.
Nakukurang man ako.
Ano na kita? Kaya lang mga kita.